So yun, what's up mga kalapatids? Magandang hapon sa inyo. Ngayon lang tayo nakapag-video ulit. Busy kasi tayo sa nakaraang araw, mula nung December hanggang ngayon. Busy din tayo. Ngayon lang tayo nakapag ano, mga kalapatids. So ngayon mga kalapatids, i-update ko kayo sa mga bago nating alaga. May dumating tayong ibon na hindi pa natin nabibidyo mga kalapatids. Ito nga pala yung galing sa tropa. Siya yung nag-out na ng ibon na hindi na siya mag-aalaga uli kasi nga hindi niya na raw masikaso yung kanyang mga alaga mga kalapatids. So ayun nga mga kalapatids, ayan o. Papakita ko sa inyo mga pag-edit natin mga kalapatids. Vandenbroek saka Janssen, magkapare sila, pinagpares natin. Tingnan natin kung maganda kalalabasan. Eh, hindi pa naman tayo naglalaro mga kalapatids. Eh, isang club pa lang yung ano natin, mga nasasalihan natin mga kalapatids. Tapos yung mga kalapatids, aakyat tayo sa taas maya maya. Bali alas 5 na, hindi na tayo magpapakawala. I-update ko lang sa mga inakay ko. So yun mga kalapatids, yun nga, yung isa kong inakay, 3 araw hindi nakauwi. Yung pala, tumama sa ano mga kalapatids, sa poste. May tama sa dibdib, tapos pinayan pa mga kalapatids. Yan, bali ang breeder natin mga kalapatids, isa, isa, dalawa, tatlo, apat mga kalapatids. So yun mga kalapatids, samahan nyo ako, kita sa taas. At pakita ko sa inyo yung bago natin. Galing din sa tropa natin. Alam mo naman tayo, mga palakaibigan tayo. Ang dami nating kaibigan mga kalapatids. Ang hindi lang natin napupuntahan, yung mga sikat na vlogger na kalapatids natin mga kalapatids. Yan, akyat tayo sa taas mga kalapatids. Ayan, may pusa mga kalapatids. Yan, dito tayo sa bubong mga kalapatids. Ayan.
Ayan. So ayan mga kalapatids, hindi pa tayo nakakapaglinis ng kulungan. Tinamad tayo mga kalapatids. Yan mga kalapatids, pakita ko sa inyo kung anong kulay nung ano natin. Hanggang sa tropa. So ayan mga kalapatids, ayan. Black check, red check, saka itong blue bar na to, nadagit lang natin ito, hindi na umalis. Ayan. Eh, pinapakulan ko, ayaw talaga bumalik. Ayaw na bumalik sa mga may-ari. Umaalis naman siya, pagdating ng hapon, bumabalik. Siguro wala nang kulungan dun sa pinanggalingan niya, kaya dito sa akin nababa. Eh, yan, kinulong ko na lang, alagaan na lang natin. Eh, pag may nanghinging bata, bigay na lang natin para meron tayong ano. Yan. Tapos nandito yung malaki nating kulungan, mga kalapatids. Yan. Ayan o, kalapatids, saklap. Ayan yung ano, yung anak ng ano natin. Black check natin na galing kay Boss Robert. O, ito yung ano natin, yung race oh. Ito yung kapatid na, ito yung kapatid ng ano, na tawag dyan. Bumangga sa poste. Kala niya, kaya niya. O, ayan pa yung dalawa natin mga kalapatids. Yan, ang laman nito, bali lima lang mga kalapatids ang laman. Ayan, di pa nga tayo nakakapaglinis. Ay, patukan natin, oh. Pellet, GMP3, saka flyer mga kalapatids. So yun nga mga kalapatids, sayang, sana gumaling pa siya. Eh, pilay eh, baldado siya mga kalapatids eh. Hindi siya makatayo. So yun nga mga kalapatids, sobrang tagal natin hindi nag-video. Natabunan na yung iba nating video mga kalapatids. Kaya, so yun mga kalapatids, abangan nyo pag edit ko na ito. Shoutout sa inyo mga idol. So yun mga kalapatids, tayo ay papaalam. Babukas ulit gawa tayo ng video. Yun. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. Shoutout sa inyo lahat.